1 peso and 45 cents magbuhat ng isang sako.
Grabe.
Eh kung ako, ihagis ko yung sako sa mukha ng amo ko.
Piso, saan pa? 145? Pa
Grabe naman to. Nako eh, kailangan magbuhat kayo ng mga 400 na sako.
4,
Opo.
Grabe.
4, 8. Grabe, no?
Per sako dapat arawan.
Yun nga po ang hinihingi namin, sir, eh.
Opo, yun nga po ang hinihingi,
Na minimum sa kwan.
maging minimum yung ano namin.
Oo.
Eh, nagsulat na po kami doon
So magkano lang po? Okay, curious lang po ako. Kasi hindi lang ho kayong nasa ganitong sitwasyon na nilulupigan ng mga amo sa mga tawag nito, bodega. Ilan sako po ang kaya niyong buhatin sa isang araw?
sa loob ng isang araw po, minsan tatlong truck po ang nakakargahan po namin, 5, ganyan.
Mga ilang sako yan?
Sa 400, 400, hindi lang pare-parehas yung karga. Minsan 500 po, minsan 400.
500.
Opo.
Oh, man. So pagkatapos ng trabaho niya, kinagabihan, lupay-pay na kayo.
Lupaypay po kami po.
Talaga pong kwan talaga, bugbog sarado.
Hindi ko ma-imagine kung ako nga nis, isang sako lang, baka hindi ko kayang buhatin. Sa totoo lang.
Eh, sa ganito pong ano namin, tumatanda na po kami diyan sa ano, kaya napilitan po kaming
Tama po. Correct po.
Pumunta po rito para matulungan
pumunta rito. Kayo lang po makaka-aksyon ng problema namin kasi humihingi na kami sa kanila ng ano, hindi raw nila maibibigay sa amin yung hinihingi namin na dagdag.
yung hinihingi na dagdag sahod.
Kasi hindi biro yung isang sako, ilang kilo ba yan? Ilang kilos, di ba?
50 kilos po.
O, kita mo, bigat nun.
50 kilos yan. Eh, maghahabol sila na para meron maiuwi sa kanilang pamilya, kinakailangan magbuhat sila ng marami. At ang nagiging sakit karamihan sa kanila ay yung sa buto, nababalian.
Opo.
Bali yung likod, bali yung lower back, upper back.
Opo.
Oh, kuminsan TV pa. Hirap eh, ang trabaho nila. Tapos, konti lang kinikita. Grabe. La Perla Sugar Export Corporation, si William Chang ang may-ari.
Opo.
Miss Nanette Mendoza.
Good afternoon po.
Ma'am, punta niyo nga po itong opisina ng La Perla Sugar Export Corporation.
Saan po ito, sir? Located ulit?
Saan po yung opisina nila?
Makati po.
Sa Makati, saan po?
Sa Paseo.
Paseo de Roxas po. Puntahan niyo po bukas.
Sir, ang ganito po, sige po, ipe-prepare po namin yung authority para po makapagpapunta po tayo ng Labor Laws Compliance Officer.
Ayun.
Tapos po, kung pwede po sana makakapunta rin dito yung mga workers para ma-interview po namin nung detalye po.
Very good. Sige po, sige po. Okay yan. Okay yan sa amin. Sige, sasamahan po namin sila dyan para makunan niyo po sila ng statement at agad-agad po mapuntahan niyo na po ito pong La Perla na ito.
Sige.
Grabe, matindi ho. Walang hiya to. Balasubas, bastos po ito may-ari.
Ito pong si...
Tiyatiyaga lang po kami sir diyan sa ano na yun dahil walang maanong trabaho. Yung mga kasamahan namin 30 years na eh.
Okay, ma'am, para sa kaalaman lang po ng mga trabahador natin ngayon na nakikinig sa atin dyan, mga kargador at pahinante lalo na, 1 peso and 45 cents ang bayad po sa bawat sako na mabubuhat nila.
Opo.
Ang isang sako po ay 50 kilos, isang sako ng bigas. Makatarungan ho ba yan para sila ay makabuno ng minimum natin na 481? Kailangan, ma'am, eh, sila ay makapagbitbit ng 400 na sako or something.
Mhm.
Sana magan.
Oh, sige ho, tignan na lang ho natin, sir, pati po yung
Hindi, ang tanong ko lang po muna, ma'am. Tanong ko lang muna. Makatarungan ho ba yan?
kung practicality pong pag-uusapan, syempre, hindi naman po siguro ganun ka-practical na talaga pong sila ay dapat ganun lang ang matatanggap. So, pero mas mainam po para po for verification purposes, mas mainam po mapuntahan din yung kumpanya para po malaman natin yung.
Sige. Pero, okay. Tapos, ma'am, ipagbawal na sana ito yung per sako, per sako. Diba? I-flat rate na sila, minimum or above minimum. Wag na po itong
Kaya nga po kailangan din po talaga silang ma-interview at mapuntahan po yung kumpanya ho.
good. Sige po. Ma'am Nenet, mabuhay ho kayo, Ma'am Nenet.
Apo.
God bless po.
Salamat po.
Thank you po, ma'am. Okay na po to, solve na po to. Sasamahan po namin kayo doon sa Dole.
Opo.
Ang mangyari ho yan, once na makapag-execute po kayo ng inyong salaysay, reklamo, lalabas po sila ng letter of authority at yan po ang magiging trigger o dahilan para mapuntahan na po mismo yung La Perla ng mga kawani ng Dole, mga inspector po, para imbestigahan on-site yung pong lugar.
Opo. Opo. Opo.
Kasama po kayo, kasama po kami para mag-observe.
Opo. Kung hindi naman po maibibigay sa amin yung kahilingan namin sa kanila, magpapabayad na lang po kami sa
Alis na lang po kayo.
Magbabayad na lang po.
serbisyo namin sa kanila.
Pwede po. Depende kung ilang taon na po kayo. So pwede may makuha kayo mga back pain, everything.
Opo.
Nilbihan pa rito. Layasan nyo na po ito.
Oo nga po, eh.
Marami po kami Sir Raffy, kaya lang yung iba nag-contribution lang kami sa pamasahe,
Diba, sir?
Nag-ambag-ambag na lang po kami
Para sa
ambag-ambag.
pamasahe para makapunta rito.
pamasahe.
<chuckles>
Papalitan ko po yung pamasahe nyo.
Maraming salamat po, Sir Tulfo.
Maraming salamat po, sir.
Papalitan ko po yung pamasahe nyo. Pinamasahe nyo punta rito. Yung pagpunta rin ho sa Dole, bibigyan ko kayo ng pamasahe.
Ah, sige po.
Ay.
Total, sasamahan naman kayo.
Opo.
Kumain na ho kayo.
Opo, maraming maraming salamat.
Tapos na rin po kanina.
Nag-lunch na ho ba kayo? Naiya ata siya. Hindi pa.
Kumain na po kanina.
Sige, bigyan ko kayo ng pang-lunch sa baba sa kantin.
Ayan, bahala si Idol.
Pati yung pamasahe, sasagutin ko po.
Ayan.
Maraming salamat po.
Ito, isa, nahiya pa.
<chuckles>
Okay, mahiya sa akin. Okay kayo sa akin. Sige. Sasamahan po namin kayo, maayos po natin to. Tama yung desisyon nyo. Bisitahin, kasama yung mga inspector, kasama ho kami, kayo sabay-sabay. At tama nga ho yung sabi ng dalawang kasama mo, alis na lang po kayo doon, kunin nyo na lang po yung mga benefits nyo, yung mga back pay, tapos layasan nyo na po. Di ba? Hanap kayo ng bagong trabaho. Okay, sir?
Oh, sige, salamat, sir.
By next week ho, meron na kayong bagong trabaho. Okay?
Opo, salamat po.
Sige, yes, sir.
Maraming maraming
Po.
Maraming
salamat po, sir, ma'am.